Apa?
Dapat nga bang i-require ang mga ninong at ninang na magbigay ng gift o regalo sa kanilang mga inaanak? Yan at iba pang isyong may kinalaman sa Kapaskuhan ang pagdedebatehan natin, pag-uusapan natin dito sa Paskudan!
Pasko na!
<laughs>
Yan!
Let's go!
O, di ba kung sang-ayon kayo, ang sasabihin nyo lang ay swak.
Swak.
Samantalang kung hindi naman, ang sasabihin nyo lang ay ligwak.
Okay.
Ganon.
Okay, maliwanag na maliwanag yan, ha?
Yes, legwa.
I repeat the question. Dapat bang i-require ang mga ninong at ninang na magbigay ng regalo sa kanilang mga inaanak? Swak o ligwak?
Swak. Swak.
Patingin, magkakaiba tayo. O, dalawang swak, dalawang ligwak.
Oo.
Okay.
Yes.
Okay, Jessica.
Swak muna, swak muna.
Swak, ano, ako muna sumagot.
Sige.
Hindi, para sa akin kasi, it doesn't matter naman how big or small your gift is. Minsan, huwag tayo magpadala sa pressure ng mga nakakarami ng society na kapag magre-regalo ka ay dapat bonggang-bongga. Kung mga bagets naman yung mga inaanak mo, simpleng chocolate lang, notebook lang, lapis, matutuwa na yan sila.
Oo. Oo.
It does, ha? Hindi, you don't always have to go big for something.
Back to school year. Yeah.
Oo.
Kasi the fact na may binigay ka, ang Christmas nga, it's all about giving, di ba?
Yes.
So, kumbaga, kung pag may binigay ka na, ma-appreciate na nila yon no matter how small or big it is.
Oo.
Okay. For me, swak, kasi talagang bilang isang ilang ninong-ninang, you are required as a second mother or father or parents sa mga bata. So, you are required to give.
Yes.
Basta pag, minsan lang naman sa isang taon yan eh. 'Di ba?
Yes.
Hindi mo na mauulit ng araw-araw yan. So, sa isang pagkakataon lang, ibigay mo na yung the best para sa mga inaanak mo.
Yes.
Oy.
Di ba? Very ano kami, seryoso.
I disagree.
I disagree.
Ay, bakit?
Ligwak, ligwak. May consideration yan. Depende yan sa dami ng inaanak.
<laughs> Oo nga, oo nga.
Di ba napaisip pa kayo? Di ba?
Oo.
Pag meron kang inaanak na 1 to 5, pwedeng swak, kailangan i-require. Pero 5 to 20, syempre, depende na yun sa kakayahan mo.
Oo.
Pwede magbigay, pwede every now and then, yung isa muna, tapos yung isa muna, tapos isa, wala muna, ganyan.
Yes.
Ah?
Pero pag nasa 5 lang yung mga inaanak mo, saka ka lang i-require magbigay. Kaya ligwak.
Okay.
Ako ligwak. Kasi di naman lahat ng tao may pera siguro. So, kailangan din natin i-consider yun. And then, yung mga, anong tawag niyo sa mga ninong at ninang, di ba, guidance sila.
Ewan ko sa'yo.
Like, yun yung dahilan, di ba, na kinuha mo sila to guide yung mga inaanak niyo.
Oo.
Ah.
Like, hindi naman, pwede, yes, pwede din naman na walang regalo.
Godfather,
For me lang. Okay lang. Di ako magagalit.
Kaya pala yung mga inaanak mo, galit na galit sa'yo.
Oo, pinupost ako sa social media. <laughs> Hindi nakalimutan na. Parang yun lang yun sa akin.
O, di ba?
Pero nagbibigay ako ng regalo.
At ang nakakatuwa niyan sa ating Facebook Live ngayon, ang dami nagko-comment ng ligwak. O, ayan.
Ah.
Ay, ligwak ang sagot.
O. <laughs>
Wala ko. Eme ko.
O, sige nga kayo nagswak. Magkano ba dapat yung ibigay sa anak, inaanak?
Oh.
Depende kung close mo yung nanay.
Oo.
Oh, tignan mo, may depende rin.
Oh, di ba? Like, oh, same!
Bastos ka?
Sana ligwa ka na lang. Same lang din.
Ako depende.
Hindi! Siyempre, depende rin talaga yun sa relationship niyo ng
Oh.
Oo, pag pangit yung inaanak, 20 lang.
inaanak mo.
<laughs> Charot, charot.
Ayun.
Hindi patas?
Magkano ba natatanggap mo dati?
Hindi.
Ha?
Di patas, my love.
Magkano tatanggap mo dati? In fairness, ha, ang dami na paisip sa mga inaanak
Oo.
Oo nga.
nila. Oo, mag-comment lang kayo dyan. Pero pinaka-importante, di ba? Totoo, it's the thoughts that count.
Yes.
Or ano
Yeah.
Oo naman.
siguro, kung hindi kaya prayers.
Basta andyan ka for
Oo,
Sana ang
them.
greetings.
pinakamati.
Ganon, greetings.
Hindi, prayers nga.
Tignan mo, bigla kang umano dun sa ano
Naku, Faith!
O, paligwa ka na din yung
mo, sinabi mong swak.
Bigla kang pumitik.
sagot mo.
Okay.
Hindi, pero ito naman yung susunod na issue natin. Okay lang ba na mangutang ngayong Pasko basta mapasaya mo ang pamilya mo? Swak o ligwak?
Swak ako dyan.
Swak.
Ay! Swak?
<laughs>
Bakit?
Mangutang?
Ako. Okay lang mangutang. Isang beses lang naman ang Christmas sa isang taon. So kung gusto mo mapasaya yung pamilya mo, yung mga relatives mo, sa pinang-uutang mo, basta may pambayad ka. So okay lang ako dyan.
Hindi. Hindi.
Hindi ako ligwak.
Bakit?
Kahit na hindi Pasko, huwag kayong mangutang. <laughs> Kasi hindi naman kayo nagbabayad, nakakairita kayo.
Ay!
Para pero, ay! Based on your own experience!
Sino ba yan?
Di ba yan?
Secret!
I-mention na
Secret!
Faith naman, sa katapusan ko na may bibigay.
natin.
Wala, hindi ko sabihin, syempre.
Totoo.
Showbiz?
Ah!
Oh my God!
Message mo sa Jumutang sa EH.
Oh, na hindi nagbayad. Sige.
Work, work din. <laughs>
So, katrabaho mo siya?
Charot lang. Basta, wag na nating alamin. Pero sa akin, ligwak talaga. I think, personally, hindi ka dapat mag-purchase ng something you cannot afford. Whether it may be food, gifts, or siguro mga vacation, kung ano-anong bagay. Nasa sa ano yan eh, nasa sa pagbabalanse mo ng kung anong meron ka sa pera. 'Di ba? Ang daming ano buwan, 12 yung months. Ba't hindi ka doon nag-ipon?
Oh.
Ngayon, ibig sabihin, may kakulangan ka kasi hindi mo minamanage ng maayos yung pera mo. Ikaw yung mali doon, 'di ba?
Oh. Ay, sino? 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 Sino?
Okay.
Wala. Basta.
Swak.
Ay, kinalaban yung ligwak.
Oo, swak. Hoy, wag totoo tayo. Ang dami tayong utang. Pilipinas nga, lubog sa utang eh. So, <laughs> kailangan natin mangutang kung malayo pa sweldo. Gano'n. Huwag tayong magpa-hypocrite, lahat tayo may utang. Oo. <laughs>
Tama.
Ay, ako wala akong utang.
Ah.
Ako ligwak!
Bakit?
Kasi naniniwala ako na ano daw, sabi nila pag, hindi itong ano, Christmas season.
Mamatay kay Tita Christy.
Oh.
Kasi sa part ko naman, kasi bilang performer, madaming mga, ano, mga ginagawa itong December, may mga
Yes.
Oh.
pumapasok na trabaho. So ano pang rason para mangutang, di ba?
Ah. Mangutang.
Pero depende naman sa sitwasyon, di ba?
Di tsaka may Christmas bonus pa, may ano pa.
Oo, di ba? Tapos sabi
Mayroon ba?